Hi, mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Pedirico. Ang tanong niya ay, payag ka, araw-arawin ka, at tatrabahuhin ka kahit anong oras? At minsan ba may oras na lumalaki yung pasas mo? So, ito yung pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, payag nga ba ako? Ang sagot ko dyan ay syempre oo naman, tatrabahuhin ako eh. Kapag ka halimbawang masarap trumabaho ang isang lalaki, hindi tumatanggi ang isang babae. Kapag ginagawa ng tama ng isang lalaki yung pagtatrabaho at hindi masakit yung pagtatrabaho, siguradong masasarapan at magugustuhan ng isang babae at hindi yan tatanggi kahit anong oras at anong araw mo gugustuhin. Kapag ka halimbawa may ginagawa kayo sa isang babae, dapat laging wala ng bukas. Yung gigil, kapag ka halimbawang sinarapan ninyo at siguradong lagi niyang dinadala ang isang babae doon sa kanyang hangganan, siguradong hindi yan makakatanggi ka. At kung ako naman ang tinatanong mo, siyempre naman oo, payag na payag ako kasi nga masarap yon. Kasi nga alam ko yung pakiramdam na sobrang nasasarapan, kaya hindi ako tumatanggi. Doon sa lumalaking pasas, opo, siyempre lumalaki yan kapag ka halimbawang L ang isang babae at nasasarapan siya ng sobra. So sana sagot ko tamang yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.